Plastic-plastic naman yung mga bunga niya.
Yun, oh. Pwede naman kaya mag-video dito. Dito na tayo sa mga grapes, mga idol. Grapes from farm. Ano pa lang ito, maliliit pa. Oh. Free taste?
Free taste na libre. Pag nagustuhan niyo, pwede kayong bumili. Bali, may limang flavor, sir.
Ano yung flavor?
Blueberry, mangosteen. May pulutan doon na daing.
<laughs> Bitin, bitin.
Kompleto. May panghimagas pa.
Ayos to ah. Sila gumagawa nito?
Pinamarket na yan, sir. Pero puro yan, sir.
So, daramitin natin, boss?
Ay, strawberry yan?
Strawberry. So, ang sarap. Puro talaga, puro. Grabe. Galing. Ngayon, pre.
Oh, guyabano, sir.
Ay, guyabano mat, sabali mat. Guyabano magkano?
Mangosteen.
Mabartag tayo to yan ah.
Pampatibay ng relasyon.
Mangosteen, mangosteen.
Madi kami nga kota, mabartag, sir.
Gusto pa nila.
<laughs>
Ano, hindi makabartag, sir. Ito may galas.
Mangosteen nga to eh.
Oo, sir.
Ayos ah. Oo, may free taste sila dito.
Ito, sir, di ko.
Ang dami oh.
Yung una tsaka itong
Ano naman nakitaan?
Paborito ng mga lalaki itong patigas.
<laughs> Oh, asawa di.
Puro yan. Puro yan, sir.
Ang patigas?
Matigas yan, sir.
Wala akong asawa, patay ito. Naghanap pa lang.
Lagyan ng guyabano para hindi masyadong matapang.
Ito, pampatigas daw to. Anong pangalan nito, pampatigas? Ano naganajil? Ano naganajil?
Yung grapes.
Hindi.
200 lang, ma'am. Pag naka-anim kayo, libre isa.
Ayun na, una na yun. Ayun na, Odin. Una na raman na.
Gusto ka.
Mapatanggang ka, no?
Pag anim, libre isa.
Pag anim, libre isa.
Pag 10, libre dalawa.
Wala, nakaminos ka dun ah.
O, picking muna kayo, sir. Pag-isipan niyo, sir. Yung basket, andun na, sir.
Magkano yung baking?
Magkano per kilo yan? 350 daw, sir.
Ano yung kilo?
Oo.
Oo. Ikaw yung kaya mong ano yan. <coughs> Malay. So, ato eh, burasan te ka namin nan eh. Gwapo.
Binidyo mo, man.
Oh. So, ayan oh, ang dami. Dito talaga yung farm na ano. Farm talaga ito ng ubas. Oh, farm ti ubas oh, ano yung nagado.
Ito yung basket.
Oh.
Doon sa dulo marami.
Grabe. Ang dami oh. Ang lawak nitong farm na to. No, pre, ang lawak no.
Doon marami sir.
Tatakal yung duma, babasit. Babasit mo yung duma ni.
Doon sir, ta Castilla Bunga.
Sige, sige, ti ko sada tagi agduag. Rama naman. Ito di ano na niyo. Basit ka madati dadakkel mo lang atani atani oy sa balik kulay na. Ano son? So yan oh, ang daming nito. Ang daming ubas mga idol dito. Sa La Union lang to. Sa may Kababawang. Yan mga idol. Magsasawa ka talaga. Diba? Oh? Ayan oh. Tingnan nyo, nasisira yung iba kasi sa dami. Sobrang ginagawa nila itong alak. Ano, pag yung hindi naman nasasayang sa kanila lahat yan, pag kahit na maging it ko niya kasi ginagawa rin nilang alak, di ba? Yan ang ubas na puro. Oh, may paru-paro pa. Wow. So, yan. Ano yun? May alarm, <laughs> may alarm. May alarm. Na ano na ako, sumobra na yata ako sa ano, pag-abante. So, tikman natin to. Try natin. Ito. Ang galing, di ba?
Saka kahit ikwan nyo to, ma'am, hindi po ito masisira. Basta nakasunod siya. Pwede nyo pa i-display.
Oh, may tinda rin silang yema.
Ganda rin po siya pangregalo, ma'am, lalo palapit na Ber months, ma'am.
Daing. Souvenir. Wow. Ito yung mga alak nila. O, Gcash pap.
Pwede Gcash, sir.
<laughs>
Ang shelf life po niya, ma'am, is nasa 1 year po, ma'am, magiging wine na po siya, ma'am. Ito po.
Apat na lang, libre isa. Di ba, no, mangosteen.
Sarap.
Agilako da mo lang ti katoy, di kayo na kuma.
Ay, kamali.
Ay.
Dabati ko, ada bati ko ni ko.
Madi, salsaludsod ko lang, no adda.
Meron, meron.
Ah, sagmano ta ti cutting kadiay?
100 per piraso.
Kasano katakkel ay, boss? Mas maas.
Oo, adaram dang kasi lang ti kuana. Hindi ti Yalan na ka, yalan na ka.
Ah, Madi, madi, sige. Ano lang? Madi, ano, saludsod ta no maminsan ket ammok to ti kuan, papanamen.
Itong blueberry.
Daramot na, daramot na kanon.
Dalawa na lang, ma'am.
Dalawa na lang.
Pili kayo, no? Ay, yung isa kanina, masarap yun, pre. Masarap yun, yung una.
Okay na yung tatlo.
Yung una saka yung isa. Masarap kanina yun.
Di, dalawa para, ay, ilan? Apat?
Dalawa pa, dalawa pa, sir. Para may libre na kayo isa.
Libre isa.
Isa lang, hindi dalawa.
Hindi, lima, limang piraso.
6 plus 6 plus 1, sir.
Ay, anim na piraso dapat para libre yung isa.
O, isa na lang. Yung guyabano.
O sige, ako na lang yung apat. Sa kanila na naman yung free.
Inumin niyo na sa daan.
Hindi. Bigay ko sa mga kapatid ko yan. Yung apat. Tapos yung free niya, sa kanila na yun.
Pag-isahin ko na lang po ba, ma'am?
Hindi. Hiwalay na.
Hiwalay na lang, ma'am.
Alright.
Dagdagan mo pa yung akin.
Ah, kuha na yung libre isa.
Yung sa inyo. Ito, libre sa inyo na.
Ah, ito rin.
Apat na lang sa akin. Magkano yung apat?
800 lang, ma'am.
800.
Tapos 400.